Hello everyone! Ito pala yung part 2 ng aking pagpunta dito sa Laguna. So ngayong araw ay ngayon yung exam namin para sa regularization namin. Yan pala yung mga kasama ko dati nung nag-training din lang kami dito sa Laguna. Sobrang saya ko nga dahil sila din lang yung nakasama ko ngayong exam. So bale mag-start na pala kami dyan magre-review para makapasa kaming lahat. Medyo madali lang naman yung exam kaya kayang-kaya yan. Fast forward nga pala, nandito na kami sa receptionist area. Tapos na kami nag-exam, pasado naman kaming lahat. Kaya thank you Lord kasi pinasa mo kaming lahat. Siya, pauwi na kami ng Pangasinan yan. Yung kasama ko pala sa Bulacan siya. Dito pala kami sa Balibago, Laguna sasakay ng bus papuntang Cubao. Bago pala kami sasakay ng bus, kakain muna kami dito sa McDonald's Balibago. Kasi ramdam ko na rin yung gutom. Buti na lang, unti lang yung tao kaya naka-order kami ng mabilis. Fast forward nga pala ulit, nakasakay na kami ng bus papuntang Cubao. Andito na pala kami sa Magallanes at yun, umulan pa nga ng malakas. Hirap kaya magbiyahe kapag umuulan. Lalo na kapag wala kang payong, tag-ulan pa dito sa Maynila. Papunta pala kami sa sakayan ng MRT kaya dito kami sa Magallanes binaba. Mas malapit kasi. At wala nga akong alam sa Maynila, sinusundan ko na nga lang yung kasama ko. Malapit na rin kami sa sakayan ng MRT, pero pagod na pagod na ako. Bumili na rin kami ng ticket para makasakay na sa MRT. Kasi talagang pagod na pagod na ako dyan. Ang destination pala namin ay sa GMA. Doon malapit na yung mga sakayan ng bus papuntang Pangasinan. Maya-maya din pala magkakahiwalay na kami ng kasama ko kasi sa Bulacan siya. Pero tuturuan pa rin naman ako kahit magkahiwalay kami. At dahil nga first time kong sumakay ng MRT, ignorante si auntie nyo. Nakasakay na pala ako ng bus papuntang Pangasinan at nagabihan na nga kami dahil nag-stop over pa sa Dau. Hanggang dito na lang. Bye-bye!